Sa sobrang init ng panahon, may mga napaulat ng estudyanteng nahihimatay sa gitna ng klase at mga gurong tumataas ang blood pressure. Sa panayam ng DZRH kay Benjo Basas, National Chairman ng Teachers Dignity Coalition, sinabi niyang nasa tatlong mag-aaral ang nag-collapse sa ilang paaralan sa Caloocan at Rizal sa pagbabalik ng klase kahapon.
Marami sa amin pinadala ng mga pictures, mga videos, no, na mga teacher na tumaas yung BP, no, pero nga mga nag-collapse na mga bata, no, dun sa kanilang mga clinic halimbawa, nagpapahinga na. No? So, marami po, no?
Ah.
So, mukhang mahirap talaga itong sobrang init po na to.
Nag-collapse habang nasa loob ng klase o habang papasok ng klase?
Habang nasa klase po, no, meron po tayong mga ganyang ulat po.
Oh. Oh. Marami?
At least yung pinadalang picture po sa amin, meron tayong tatlo. Meron sa Rizal, meron sa Caloocan, at isa pa po, no, somewhere.
Dahil dito, inirerekomenda ng koalisyon sa Department of Education na iklian muna ang oras ng face-to-face classes, magsagawa ng modular at online classes o kaya naman ay payagan muna ang mga guro at mag-aaral na magsuot ng komportableng damit imbis na isuot ang kanilang mga uniforme. Kaugnay nito, marami ng lugar sa bansa ang nagsuspinde ng face-to-face classes sa lahat ng antas sa mga pampubliko at pribadong paaralan ngayong araw. Kabilang dito ang ilang bahagi ng Negros Occidental, General Santos City, ilang bahagi ng Iloilo at Pangasinan, maging ang Muntinlupa at Quezon City sa Metro Manila. Para sa MBC TV Network News, ito si Kyle Bulyas. Sama-sama tayo, Pilipino.